Hello mga ka-wonder, for today's video ay update tayo dito sa kaganapan sa mansyon. O di ba? Dito lang kami oh, nagmamaritisan. <laughs> Oh, yeah.
Hi!
Sana all day off.
Kalakasan namin ng ano, ng sideline.
Magbantay naman ng bata.
<laughs> Sana all hayahay.
Ay, ay, bakit?
Andun yung munti naming farm oh, malalaki na yung ano, tanim namin. O bakit si Kubi dyan, anong ginagawa niya doon?
Hinugasan niya yung bibi niya.
Naghuhugas yung baby ron. <laughs>
Ginawa nga ni Ruping doon eh, pumunta na naman ito.
Ah. Kasi mga ka-wonder, ano ba yung sinasabi nyo sa akin? Naiinis na talaga ako. Ginagalit nyo ako.
Bale.
Babali kami, tita. Magbayad namin bigas on
Mag, anong pitsa pala ngayon? Anong pitsa ngayon?
three.
Uh, anong pitsa ngayon mga ka-wonder?
Ako sahod ko para sa birthday.
Anong pitsa ngayon?
Wonder Mami, di ba sabi niyo eh, yung Wonder Kasambahay sa'yo kukunin mo na?
O bakit sa akin?
Sa
O di ba ang, ang usapan di ba pag di off na ti Banji sa Friday?
Oo.
O, hindi siya marunong magluto.
Oo.
O ngayon, siya yung magsasahod sa'yo para magluto.
Eh, paano ayaw ko?
O bakit sa akin mo kukunin yung sahod?
Sabi niya daw.
Oo.
Oo. Oo.
Ha? Magbabali ka, pampasahod mo kay Wonder Ate. <laughs>
Oo.
Abulong pa.
Oh, pabulong pa talaga.
Mahiya kayo ate.
Ikaw, Ate Annalyn, magkano bababaliin mo?
Three thousand.
Eh?
Ah.
three thousand?
Kaya one five lang.
Wala na, you're fired. <laughs>
You're retired.
You're fired na.
Si Wonder Woman.
Huwag ka nang pumasok bukas. <laughs>
Huwag ka nang maglaba.
Ikaw, ano, Wonder, Wonder Woman Vlog.
It's okay, ate.
two K?
Oo, sinabi ko na.
Ay, sinabi mo na ba?
Oo, sabi mo.
Kailan?
Kanina. Wala kaming bigas, te.
Mga ka-wonder, nagiging ulyanin ako dahil sa kababali nila. <laughs>
Aray ko.
Wonder Kasambahay.
Ha?
Magkanong ulo ko.
Oh.
Si Wonder Mommy na yung ba nagsabi na ako.
Bakit si Wonder Mami galing daw sa'yo?
Siyempre, siya naman magpasahod sa akin.
Ha?
Siya naman magpasahod sa akin.
Eh, bakit kasi hindi ka marunong magluto?
Takot kasi ako magtimpla, ate.
Hmm, paano ka matututo kung takot ka magtimpla?
Oo.
Baka mapangit.
<laughs> Oh, ngayon, ang usapan nila mga ka-wonder, si Ate Nining yung tagaluto.
Mm.
Tapos, magkano ang sahod mo sa isang araw? two sixty-six? O di one thirty-three?
Oo, eight thousand yun. Oo.
Oo.
Kasi tumaas na siya eh.
O yung nga.
Oy, ay, ay, ma, ilang, ilang taon ka na sa amin? One year.
Isang one year.
Oh, ngayon, ano na siya kasi one year na siya, ano na siya, increase salary na. Oh, sana all increase salary.
Increase din sa akin, Wonder Kasambahay.
<laughs> Ha?
Anong increase? Wala pa nga.
Anong wala pa nga?
Ngayon pa nga magsa, mag eight thousand ngayong buwan.
Ano? O kaya nga, insakto.
Ibig sabihin yung increase niya na isang libo, ibigay mo na sa kanya.
Oo.
Oy, Wonder Ate, dalawa lang na araw. Huwag
Anong dalawang araw? Sabado, Domingo, Lunes, Martes, Martes.
Domingo. Hoy, sa Lunes, sa Martes, si Ate Banji na yan kasi absent siya.
<laughs>
Bahala ka.
Absent na yan yan.
Singilin mo kay Ate Banji kasi absent daw siya.
Oo. Oo, dalawang araw.
O di kunin ko rin kay Wonder Mommy yun na naman.
<laughs>
Eh, kunin mo, marami, marami ka namang pera. Para pagka Lunes sa
Oh.
Huwag yan na.
Martes.
Ayan, o pila yung mga babale. O bakit kasama ka? <laughs> Si, si Wonder Kasambahay Vlog yung magsasahod sa'yo.
Siyempre ah, oh. Oh. Oh, dito ako.
<laughs>
Wonder Kasambahay. Ikaw magluluto. Basta hindi ako binabalihan.
Yung kabal na gano'n na lang.
<laughs> Ah, ah, ayan ako.
Saan ba? Paano ko ba kukunin to? Hala.
Wala na.
Hmm? Wala namang iniwan si Wonder Daddy.
Na, tapi.
<laughs> Balik kayo ulit bukas. Wala oh.
Na.
Oh, wala mga ka-Wonder oh. Inaasahan ko kasi akala ko iniwan niya dito sa bag ko.
Kinuha lahat.
Baka nakalimutan.
Wala na.
<laughs> Wala talaga. Oh, magkano lang yung andito? Oh, tag isang daan lang to.
Di.
Oh.
Isang daan na lang.
Oh. Tag isang daan lang yan. Oh. Oh, tag isang daan kayo bali oh. Na, kunin mo na.
Kurang.
Anong kulang? Eh, anong magagawa ko? Eh, yan yung mayroon.
Eh ako.
Oh.
Si Wonder Ate.
Ha? Ikaw?
Ta baka time na namin mag-ubad to.
Oh.
Mm,
Tanggapin mo na lang at least meron.
Oo.
Jo!
<laughs> Limang piso sa isang araw.
Ay, sabi ko sa'yo, Jo, mahirap magtimpla.
Apat na araw.
Oh.
Di ba apat na araw na?
Ay!
May pagtimpla. Ako na magtimpla.
Oh, oh, dagdagan ko pa tag singkwenta para wala naman kayong masabi sa akin. Oh. Oh, ate, ate, ano?
Oh. Eh ako, Jo!
One five na ito.
Oh.
Ay, dagdag sa kanila, ba't sa akin wala?
Oh, yan na.
Hindi ko alam ni Wonder Mommy.
Ay, dagdagan mo to.
Nagsabi na ako.
Apat.
Wala naman ako maidagdag sa'yo.
Ay, uwi ka doon sa inyo, ako.
<laughs>
Uy, ka doon.
Sabi ko, Wonder Ate, wala.
Oh. <laughs> Hindi ka kasali.
Ay.
<laughs>
Ako.
Oh, si ate, ano, ilan sa'yo?
Oo. Balik mo.
Ayan, tres pa lang. Wala na, nakalahati na yung ano na.
Butal.
Eh, ako.
Ah, anong itsura? Hmm. Bakit?
Jo!
Tauhan ba kita? <laughs>
Jo! Halika dito, makiusap ka.
Kasi si Joanne ang magsasahod sa'yo.
Oh.
Wala naman ako dito.
<laughs> Ay, mga ka-wonder, ganito lang.
Oh. Oh.
O anong petsa pa lang.
Saan alang twenty na.
Ngayon, nakalahati na yung mga sahod nila.
Oh. Ay, apat na araw, twenty.
<laughs>
Oo, nagpare.
Balik ko to sa'yo, Jo.